Ning. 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 But something for you. Your favorite. You know what is your favorite, huh? Huh? What is your favorite, guys? Ah, ito. Buksan natin to. Para naman ano. Ang buksan eh. Ah. Bigyan natin to. Wait, sandali. Huwag ka excited. Social ka. Nakamaster ka pa. Dali. Sabi, huwag excited. Ayan. O ikaw, ano yung hinihintay mo? Baba, dali. Maki-join ka na dun. Join. Ayan, mag-join na kayo. Gaano ka pa eh. Saan ka pa, nakamaster pa kayo? Ano? Gustong-gusto nila, oh. O ikaw, parang wala ang gana. Ito ka. Ayan. Ayan, maigulo ka. Ano, ano. Ito si walang buntot. O, ikaw na. Ito yung kakambal, no? Ano? Hindi naman kakambal. <laughs> Nakakulay kasi eh. Siyempre, maliit. Hindi kasi nagkakakain. Hello. Kumain ka. Dali. Papag-iwanan ka na. O, ayan o. Dali. Palibasa, nakauna ka na, nini. Pero wala ang gana eh. Sabi nila, kailangan mabait ka sa mga hayop. Kaya huwag tayo mag-asal hayop. Kasi, ang mga yan, kakatulong din sa atin. Gaya na ng mga pagpatay ng daga, ng mga ipis. So, laking pakinabang sa atin nun. Ayaw kasi nilang kumain ng pagkakanin nila, kailangan lalagyan ng ulam. Kaya naisipan ko bigyan sila ng isang lata ng sardinas. Minsan-minsan lang naman. Para naman makakain sila na maayos. So kahit mamaya hindi na sila kumain, eh mabubusog na sila niyan.
Ayan, oh. Maliit lang naman kumain ng mga pusa. Hindi naman kagaya yan ng mga aso. Kaya kahit magsalo-salo sila mag-iina, eh makakakain sila na maayos. Eh, isa maganda malaki. Oh, parang gusto ko iuwi ito sa Laguna eh. Itong isa na to, ayan oh. Wala siyang buntot. Cute. Hindi ko nga lang alam kung siya babae o lalaki. Yan, ang kulit niya eh. Kiting-tingin pa. O, diba? O, nai-enjoy nila kumain. Saan ka pa? O, sige na. Bon appetit. Pussycat doll. Ano sasabihin mo? Tuwan-tuwa ka, ha? Ha? Tuwan-tuwa ka, nagpapasalamat ka ba sa akin? Ha? Tuwan-tuwa siya. Ayan, oh. Nailapit niya. Siguro nagte-thank you lang siya sa akin. Kasi masarap ang kanilang ano ngayon. Dinner. Oh, kain ka pa rin, dali. Kasi nagpapadede ka eh. Ha? Kahit pangit ang pusa ko na yan, malambing yan. Actually, bigla lang na tumira yan sa bahay ko dito eh. Kasi nagustuhan niya dito mga anak na mga anak. Dahil safe nga naman siya rito, tsaka meron siya tutuluyan. Kahit na madalas wala ako dito, eh, pupunta pa rin siya. Ming. Panay naman mo dyan. No, kakalmutin ha. Loko ka. <laughs> Pangit ang mukha eh. Mahangos, ano eh, yung mukha niya madumi. Yan naman nga siya nalilinis yung mukha niya eh. Kailangan niya ata mapunasan. Sana lang kita pupunasan, Mingming, yan ah. Okay ba yan? O, tingnan mo yung mga anak mo, oh. Oh, sarap na sarap sila. Siyempre nga naman, sardinas yun eh. Iba sardinas pwede basta-basta. Basta't okay ang timpla. Sige namin. Bye-bye. Abay na. Okay.